Last Congress, we passed Republic Act 11712 or the Public Health Emergency Benefits and Allowances for the Healthcare Workers, sponsored by the Finance Chair, Senator Angara. Ayon sa DBM, meron naman pong na-release na 23.6 billion na pondo po mula sa budget ng gobyerno ngayong taon, 19.6 po sa program appropriations at 4 billion from unprogrammed funds. At sana po'y meron pang inaasahan ang ating mga healthcare workers. Huwag po sana natin silang pabayaan. May nabasa po ako na plano nilang mag-rally, no? Kasi ito po ay services rendered already. According to the data na nakuha ko po, nabanggit na rin po kanina, 62 billion po mahigit ang arrears, no, since 2021 na dapat na bayaran po sa ating mga healthcare workers. Services rendered na po ito. Ibig sabihin, pinaghirapan na po ito at pinagpawisan. At nakikiusap po ako sa ating Department of Health and DBM. Obligasyon po ito ng gobyerno. Pinapaalalahanan ko lang po kayo, kayo po ang implementing arm ng gobyerno, ang DOH at DBM, na ibigay po what is due to our healthcare workers. Maliit lang po ito na halaga kumpara po sa kanilang sakripisyo sa panahon ng pandemya. Hindi po natin mararating ito kung di po dahil sa kanila. Ang iba po ay nagbuwis ng buhay, ang iba po ay nagkasakit sa panahon ng pandemya. That is all, Mr. President. I have no further questions. Sinagot ko na rin po ang aking tanong. Nagpapasalamat po ako sa good sponsor who is a fellow health advocate for advocating for the health budget and for taking the time to answer my few questions. I continue to push for additional budget for health. Napaka-importante po. The more we should invest sa ating healthcare system. Salamat po, Mr. President.
Thank you, Mr. President. Just to put on record, yung mga last three or four topics ng ating kasamahan, hindi na yun question, ano, statement po. But because napakahalaga eh, baka may nakikinig ho sa inyong health worker. Nasagot po natin yan kanina, no, na in fairness to DOH, kompleto ang record nila, nagpo-push sila kasama natin na marilisan ng pondo. Na-explain ko po kanina na lahat ng pondong yan, tayo, as far as the Senate is concerned, we have allocated funding from in the 2023 budget. Pag na-release po yung unprogrammed, sobra-sobra pa po yung pondo. Tapos meron pa tayong 2 point something billion for 2024. Covered po ang lahat ng arrears natin sa ating mga health workers.
Salamat. I will continue to remind and to appeal sa ating DBM na ma-release po itong mga unprogrammed funds, no, na Maibigay kaagad. Narinig ko po na meron na pong mga nabayaran, no, sa mga LGUs, sa mga hospitals ng 2021 sa DOH, 2022 at 2023. Sana po'y mabalikan kaagad sila dahil sabi ko nga, pinaghirapan nila ito, pinagpawisan po ito ng ating mga healthcare workers. Patuloy po akong magre-remind at magpapaalala bilang chairman po ng Committee on Health.